Yun na, nakapindot na yun ah. Lakad ka na dito, bilis!
Sige, punta raw doon.
Lakad ka na dito, bilis!
O, sige, lakad.
Ikaw na magpicture, ma.
Ikaw na! Magpicture! Sige, kami dito. <laughs> Mamaya ka na! Hi! Hi!
Oo.
Hi! Video mo lang kami. Hi! Yan pinakalakihan. Wow! Ang ganda naman ito. Kami ito nakapunta.
Taas dito!
Video!
Grabe ka taas.
Taas!
Buntok na kasi. Wala, kitang-kita lang. May ganda. Ang ganda.
Ang ganda. Aray, hindi na ako makaakyat. Tanda na. Aray. Hingal na ako.
Ito na ako magpira.
Aray.
Grabe. Grabe ka taas. Grabe ka taas.
Diyan na neto ang video.
Papa.
Uy!
Sigaw-sigaw. Nakita kami dito.
Ano yan?
Nakita ko doon yung ano, yung dagat.
<laughs>
Ay, tulo lang. Hindi na ako nakaakyat.
Ngayon lang kayo nakaakyat, no?
Ano lang?
Kapagod.
Bakit ako pagod?
Baba tayo ulit. Tapos akyat.
Hala, mahiga na tayo.
Ano ito? Ano ito dito? Ano lang?
Kapagod.
Pasyalan lang?
Salang lang.
Okay na, Koy?
Tapos walang ano din yan.
Baba tayo ulit.
Entrance.
Tapos akyat.
Ikaw lang, oh.
Ha? Ay, hanggang doon pa.
Baba tayo ulit. Tapos
Hala.
Hello?
akyat tayo doon.
Saan? <laughs> May ganito pala sa Brooks.
Ha?
<clears throat>
Ah, pasyalan.
May ganito pala sa Brooks ko. Hindi ka man nagsabi. Hindi.
Punta tayo doon.
Hindi mo alam, no?
Oh, basa na din ako. Tulo.
Si Mama, ngayon lang rin dito eh.
Ngayon lang din ako.
Let's go!
Hala. Hindi naman makita yung view.
Ha?
Hindi na yung makita yung view.
Hindi makita maulan.
Ano?
Video, video.
Video na kayo dyan, guys. Yun sila, guys.
Video, video.
Guys, dito kami sa may Brooke's Point.
Bawal.
Di ko alam kung saan ito, guys.
Hoy!
Basta maganda, guys.
Bet, halika rin. Video. Eh, dalawa tayo.
Sige na. Video yan.
Oo, video yan with picture. Bisa waterproof itong cellphone ko. <laughs>
<laughs> Yung waterproof mo na. Tara na.
Tara, Net. Eh. Wow.
Say hi.
Diba?
Okay na.
Yan. Saan na tayo? Wag na doon. Sa malayo.
Tara na, baba na tayo.
Oh, baba na.
Uwi na tayo.
Uwi na tayo.
Uwi na tayo.
<laughs> Akin na. Ako mag-video.
Tara na, Net.
Baba lang yun.
Sige na, uwi na, tara.
Tayo.
Ha?
Sunod naman. Pag hindi maulan.
Sunod naman. Pag hindi na ulan.
<coughs>
Wala, tiga mo, oh, ba ulan.
Ito na doon.
Ha?
Wala na yun doon.
Wala na yun, hanggang doon lang. Oh. Sunod na.